Hello, hello. Good morning, good morning. It's me again, the Pearl of the Orient Mutya T V is now back in this uh, very uh, enchanted altar. Good morning, good morning po sa bawat isa, sa ating mga kaibigan. Okay, so before we proceed, guys, don't forget to hit the notification bell. And don't forget also to subscribe my channel. Okay, so here we go again, guys, no? To see again the beauty of the uh, very nature this very morning. Okay, so sana'y magustuhan ninyo, no? If you want, guys, you can call me in my contact number sa zero nine nine seven, seven nine nine four, two four four. Ayan, no? So, mapagpalang uh, Friday ng uh, umaga sa bawat isa. Araw po ngayon ng uh, Biyernes. Okay. So, ngayong Biyernes na ito, guys, eh, <clears throat> mayroon lang akong ihahandog sa inyo ng mga mutya, ano? Uh, talaga na mga nakakaaliw at uh, nakakabighaning pagmasdan, no? Sa umagang ito. Okay, shout out na lang sa lahat nating mga kaibigan dyan na nanonood ng ating uh, video sa umagang ito. Okay, I hope na masiyahan kayo, no, sa araw po ng uh, Biyernes. Alright, this is the day to remember the good goodness and the sacrifices of our Almighty. Alright, okay, so saan tayo una nito, guys? Unahin ko kayo dito, guys, sa isang uh, mutya na napakaganda. No? Ito ang mutya ng uh, baliktarang suso. Ayan. Ang suso na tinatawag na magkabilaang tulis na kung tinatawag, guys. No? Napakaganda ito sa tinatawag na spiritual protection. Ayan. Meron siyang taguliwas, tagulilong. Ayan na aura. Iwas tayo nito sa mga pangyayaring ano, no? Tulad ng mga sakuna. No? Ito ay nagpapalakas ng ating pakiramdam, pansarili, kung may mga panganib na darating.
Ito ang suso na magkabila ang tulis. Okay? Maging ito ay isang proteksyon uh, sa tinatawag nating uh, mahika negra. Ayan. Dumidipa, dumidepensa ito sa ating uh, buhay, no? Sa larangan ng uh, swertehan. Yan ang suso na magkabila ang tulis ay napakagaling din sa swertehang uh, hatid, no? Para sa ating pamumuhay. Uh, andyan din yung kanyang uh, panghalina, no? Sa yaman. Okay? Magaling din sa pagsusugal, maging man sa pagninegosyo. Okay? Uh, tinataas rin niya ang ating uh, karisma, no? Pansariling karisma. No? Ayan. O, at saka uh, ano rin po siya, no? Uh, tinatawag na nagbibigay po ng uh, haba ng ating pamumuhay o buhay natin. Okay? So, yan po si uh, magkabila ang tulis na suso. Ayan. I have here also guys na ang itlog na naman ng isang uh, kandarapa, no? Ang mutya ng kandarapa. Yan. Isang napagandang aurang uh, itlog ng isang ibong uh, tuktor or the night jar. Ayan. Ang bertud at lakas ng isang tagabulag. Ayan. May taguliwas. Ayan, napakaganda. Ayan. At isang maswerte sa pananalapi at sugal. Ayan. Oh. Ito ang uh, sa may uh, magtangan nito o may gustong magtangan sa bertud ng uh, ibong uh, kandarapa ay napakahusay po sa spiritual na protection. No? Pwede rin nyo itong ibabad at saka yung tubig nito ay nagbibigay lakas sa pangangatawan. No? Magaling din sa pagninegosyo ang uh, itlog ng isang kandarapa. No? Ayan. Magaling siya. Okay?
Tayo niyan. At oh, meron pa tayo pala nito. Isang talisay na aura ng isang Samantha. Yan. Is you can ano dito guys, no? Pwede tayong humiling ng anuman dito. Yan. Sa talisay Samantha. You can wish anything here, no? Dito sa mutyang uh, ito. Okay? Napakagaling niya, no? Sa mga uh, ninanais natin sa pamumuhay. Okay? And nagbibigay rin po si Samantha ng ano, ng uh, peace of mind. Yan. Okay. Yan, magaling siya. At tayo ay ano, pagod sa pangangatawan, lalo na sa ating mga trabaho, kinakaharap nating mga problema sa buhay. Makakatulong po si uh, Stop Samantha na may aurang talisay. Okay po. So yan po mga kaibigan. No? Cute lang siya at maliit lang. So, tawag na lang po kayo if ever na magustuhan niyo po, no? At ito ay napakagaling din sa pangkakabuhayan natin guys, no? Uh, pagninegosyo, kung kayo po'y nahihirapan sa pamumuhay, ayan, no? Si Samantha ay uh, napakagaling, no? Napakatunay at uh, uh, talagang kaibig-ibig na aura ang uh, Samantang ito. Okay? Yan. Ito naman ang hiyas ng uod ng lupa. Yan ang uod ng lupa. Ang mutya ng uod ng lupa. Okay? Ito ang tinatawag naming mutya ng uh, hila-hila o ang mutya ng linta ng lupa. Yan po guys ay ang mutya ng linta ng lupa. Yan. Napakakisig, napakaganda ang kanyang aura. No? Namumulang aura. Talagang uh, nagbibigay talagang swerte sa ating pamumuhay itong uh, mutya ng uh, lintang lupa. Okay? Yan po guys ay tinatawag kong ang linta ng lupa.
So yan po ay magaling din sa pagsusugal, no? No? Sa larangan din ng uh, pangkabuhayan tulad ng pagninegosyo ay napakabisa po niya, no? Sa pagbigay sa atin ng uh, uh, dalang swerte, no? Itong uh, mutya ng linta ng lupa. Okay? Yan. Nandun din itong uh, pay, pang-iwas din ito sa masasamang uh, espiritu. Yan. Tumataboy na mga kamalasan sa pamumuhay. Ayan. At uh, tumataboy rin ng mga hindi magandang aura sa loob ng tahanan pagka mayroon tayo nito. No? Mayroon siyang uh, spiritual na protection tulad sa uh, Mahika Negra, no? Okay. Tulad ng panigalpo, palipad hangin, naging sa barang at sa kulam ay uh, napakalakas po ng mutya ng uh, uh, lintang lupa. Ayan. Okay. Ayan. Alright. Yan po, meron tayong apat na hiyas na ipinapakita sa umagang ito. No? Tawag na lang po kayo guys kung if ever na magustuhan nyo ang mga mutyang ito. Meron din akong uh, perlas dito guys. Oh. Yan, totoong mga perlas yan guys. Okay. I have that, that three pieces of pearl. Yan, mga perlas ni Pearl of the Orient <laughs> yan. Okay. Yan. Ito magaling, magandang gawing ano sa itong dalawa. Maganda sa sa gawing uh, ano, hikaw. Yan. Oh. Hikaw kasi magkaparehas itong dalawa eh. Yan. Totoong perlas yan guys ha. Yan. Maliit lang, no? Hindi sila masyado malaki. Kaya maganda sa panghikaw, no? Yan. Tsaka ito rin ay ang uh, para maganda rin panglagay sa singsing, ano? Yan, oh. Yan. Meron akong nakatagong uh, perlas natin guys. Okay. I have pearl. Ay, meron akong perlas. Yan. Uh, tatlo yan. Piraso maliliit lang. Kaya maganda siya panghikaw. Okay. Panglagay sa singsing. Yan, oh. Okay. Yan, tinatago ko lang yan guys. Alright. So, yun mga kaibigan, no? Ang ating pinapakita sa umagang ito. Call me guys, no? We have here the four. Tinatanyag natin ma masiswerte at matindi sa larangan ng proteksyon espiritual itong mga hiyas na ito. So, tawag na lang po kayo. And good morning, good morning everyone. And bye-bye for now guys. Uh, God bless po sa bawat isa.